Three, two, one, action!
Ito si Bong Go. Ang bisyo ay magserbisyo.
Maligayang pagdating sa channel na Poging, ang layunin namin ay gawing tawa ang bawat kalokohan sa araw-araw, kaya pindutin na ang subscribe button, maghanda ng popcorn, and get ready to laugh like you've never laughed before. Simulan na natin ang saya. Enjoy!
Two days before the election, niya si Kuya Bong. Nagdagdag ito si Kuya Bong ng ano niya. Noon, dalawa lang yung nabalitaan ko. Ngayon,
Sana.
ngayon nadagdag, may mayor na. Sabihin ko lang kanyo kung saan. Pero maganda ito. Bata pa.
Nice.
Tangina mo, mapatay ka, P M A yan. P M A ang katabi mo. Oh. Anak ng P M A. Maganda. So, hindi ako maka-operate, eh. Hindi man ako makalakad. Eh, si Bong lang kunwari, palabas-labas, ano trabaho. Yung pala, submarino, sabi ko, sige, iyon na yan. Sabi, kontento na ako, Bong, sa anong binigay ng Diyos sa akin. Iyon na lang lahat lang. Bahala ka sa buhay mo. Pero ngayon, siyempre, senador na, de, iba na ang asta, pati ang kasama. Uh, bago rin. Bakit ka mga nervyos? Eh, sa man lahat itong mga kuya na ito, mayroon itong kalukuhan rin. Hmm. Mara. Ah! Papaniwalain mo, kami lang dito. Itong mga kuya na ito. Ito ba si Senator Bong Go? Pababa kami sa aeroplano. Sabi niya na, "Sir, may hingiin sana ako sa iyo ng pabor." Sabi ko, ano? Sabi niya, medyo uh, ma, ma, it leaves a bad taste in the mouth, malayo pa, pero ikaw na lang ang magsabi sa kanila. Uh, sabihin ko, ang totoo talaga, isang bagay lang, sabihin daw sa inyo, gusto niya maging presidente.
Ang galing! Ang galing!
Sa susunod na clip, biniro ni Tatay Digong ang kanyang anak na si Inday Sara. Siguradong matatawa ka. Enjoy!
Kaya si ano, Inday, alas dos, alas dose sa Davao wala, sarado lahat. Wala kang makitang tambay. Makita ka lang tambay convenience store. Pero yung magtindig-tindig siya, ano? Wala kang makita. Walang problema. Walang pasahan ng drugs. Eh, iba naman si Inday. Ako magsabi ako, putang, ano, patayin mo yung nagsisira ng bayan ko. Si Inday, iba ang style niya. Bakit buhay pa yung putang inang yan? <laughs>
Tatay Digong nagkwento, pinalo siya ng nanay gamit ang tako ng billiards. Panoorin at matatawa ka.
I, I, I finished my high school seven years. Sabi ng nanay ko, Rodrigo, matapos ka kaya? Sa, ano high school? Sabi ko, ma, wala man tayong pagmadalaan dito sa buhay na to. Eh, sige lang, bilyar. Minsan nahuli pa ako ng nanay ko, yung talagang takot, pinalo sa gaganon-ganon, ah! <laughs> Salit. Kaya yung nanay ko kung buhay ngayon, idemanda ko ng child abuse. Talagang, at tapos kayong mga Bisaya, alam ninyo yan.
Kung bago ka sa channel, please subscribe, like and share. Kung mahirap maging artista, mas mahirap maging politiko, panoorin ang susunod na video kung balak mong mag-artista.
And three, two, one, action!
Ito, si Bong Go, ang bisyo ay magserbisyo.
Okay, cut. Sir, one more time. Last na lang, sir. Kakatawa. three, two, one, action!
Ito si Bong Go, ang bisyo ay magserbisyo.
Cut. Hindi na nakasing.
Da- dapat sabay.
Ah, dapat lang ako sabay. Sabayan ko kayo. Okay, oh, ikaw na sumabay, sir.
Hindi, sabayan mo ako.
Ah, okay. One more time.
Si Bong Go, mahina sa drama. Putang ina, pabalik-balik tayo dito.
Ayusin niyo na huwag na lang yung mga.
Uh, ah, ah, dito.
Opo. Tapos maghawak na kami. Ngayon dati.
Opo, pwede na.
Ayoko, buwang.
Ayaw.
Valentine's naman, Pangulo eh. Iboto sa Senado, Bong Go.
Cut, very good.
Ay, salamat.
Ito, si Bong Go. Ang bisyo ay magserbisyo. Wow! Wala kasi kami yung redundant na kung anong ka-bright na. Sige. Tingnan mo ang bright ng Tagalog. Bababa ba? Bababa. Bong Go ang magpapa Bong Go ang magpapatuloy ng pagbabago. Pababa ang dila ko iboto sa Senado. Hmm, pero ang Tagalog, may baba, may, may repetitious ang phonetics nila. <clears throat> Magpapatuloy ng pagbabago, iboto sa Senado. Ano? Ano na lang?
Taas din natin yung ano.
Bong Go ang magpapatuloy.
Okay lang. Quiet lang po, please. Narinig.
Okay, okay lang. Bababa ba? Bababa. Puro baba.
お前はもう死んでいる。何？
What the fuck?
お前はもう死んでいる。